Ayan guys, medyo malas ngayon. Tatlo na nalumpo sa manok ko, yung dalawa na namatay na. Tapos dalawang stag patay na rin, puro lalaki pa naman. Ayan, hindi sila makatayo, nalulumpo. Pinapakain ko muna ng saging, mangga. Sayang mga manok, hybrid pa naman. Yung iba ko nasa taas. Kinakabahan ako baka may sumunod pa. Kaya naalagaan ko sila sa gamot ngayon. Ito yung ibang manok. Laban na sila. Ang mga nakakondisyon ko manok. Ito pinakamalaki. Ang sisiw ko. Yung mga palahi ko. Magdadalawang buwan na sa kwan. Sana wala nang mamatay. Laki na nalulugi ko sa manok pag naubos sila. Ano kaya gamot sa mga nalulumpong manok? Patulong naman guys, pa-comment kung ano magandang gamot sa mga biglang nalulumpong manok. Salamat.